Hello guys! Good afternoon po sa atin lahat. Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS, mga kapatid, para po magbigay ng opinion o reaction dito po sa mga pangyayari dito sa mga isyong na talaga po naman mainit na pinag-uusapan na ito nga daw si Arjen ay nagtangka ng hindi maganda at ito nga po, mabuti na nga lang daw po, nandyan si Bibi Carla na naagapan po na muntik na pong magpatikawakal. Di ba? Huwag po tayo masyadong mambash, mga kapatid, dahil bilang isang beneficiary, kung ibabash mo sila, ay talaga po minsan din niya maisip na itong mga basher ay yung maiksi lang ba po yung pag-uunawa, yung talagang hindi niya kayang dalhin ang kung ano man po na mga sinasabi ng ibang tao, ay talaga pong nakakapag-isip ng hindi maganda. Pero ang masasabi ko lang sa iyo, Arjen, magpakatatag ka. Ano man ang sabihin sa iyo, please lang, don't do that. Kasi iisa lang ang buhay natin. Hindi sila ang makakapagbigay na kung ano man na para ano, pagtangkaan mo ang buhay mo. Wag. Napakababaw, napakababaw na dahilan. Ang mga basher na yan, iintindihin mo. Bakit mo sila iintindihin, Arjen? Kung wala si ang pinsan mong si Bibi Carla, ano na lang ang mangyayari sa'yo? Kung may mangyari sa'yo at hindi ka naman natuluyan, di ba? Malaking problema yan sa pamilya mo. Di ba? At kayo naman, mga basher dyan ni Arjen, kung kayo naman po ang dahilan, naku, konsensya niyo po ang magdadala dyan sa ginawa, sa gagawin na hindi maganda. Di ba? Ngayon po, pakinggan natin si Kalingap Edu dahil ito po, paulit-ulit niya pong pinagtatanggol po si Arjen. Beneficiary niya po. Siya lang po ang may karapatan magsalita kay Arjen. Di ba? Ayan, pakinggan nyo.
Umalis na lang po kayo kasi hindi po natin kailangan yan. Paano pala kung mag-stop ng love team? Hindi ko po kailangan ng mga ganyan kailangan ng supporter. Kung nanonood lang po lang kayo dito para sa ano lang po, para sa love team namin ni Beyonce. Umalis na lang po kayo kasi hindi po natin kailangan yan. Paano pala kung mag-stop ng love team? Hindi ko po kailangan ng mga ganyan kailangan ng supporter. Kung nanonood lang po lang kayo dito para sa ano lang po, para sa love team namin ni Beyonce. Umalis na lang po kayo kasi hindi po natin kailangan yan. Paano pala kung mag-stop ng love team? Hindi ko po kailangan ng mga ganyan kailangan ng supporter.
Ayan po. Narinig nyo. Paano daw po kung wala ng love team? 'Di ba? Alam niyo po, mga kapatid, dito, sasabihin ko sa iyo, hindi niyo kilala si Biancy. Naging supporter kayo, nag-sponsor kayo kay Biancy dahil kay Ido. Dahil alam niyo si Ido, noon pa man ay sikat na, kilala na po yan. Di ba? Dami po na mga sponsor ni Ido. Nanggaling kay Ido ang mga sponsor niya. Isa na dyan si Tita Lydia. Kaya shout out, Tita Lydia. Di ba? Kaya tayo po, mga kapatid, lawakan natin. Kung talagang mahal nyo si Kalingap Edu, si Ido, suportahan nyo ano man po ang gusto niya na siya po ay patuloy na nagsusuporta dito kay Arjen. Beneficiary niya yan na normal na ipagtatanggol niya. Diba? Diba? Panoorin niyo po sa vlog ni Bupil Mix Vlog dahil nagtangka po daw na hindi maganda po itong si Arjen. Ako para sa akin, nalulungkot po ako dahil bakit ang mga beneficiary ang kinakalaban niyo? Di ba? Dapat po tayo maging relax, tumulong kung talagang tunay tayong tumutulong, relax. Di ba? Huwag natin babanatan ang beneficiary kagaya ni Arjen. Kagaya ng mga Dan Joy, ni Joy, kagaya ni Carla, kagaya ni Biancy. Bakit kailangan pa natin sila i-bash? Lalong-lalo na po yung mga nangyayari kay Rochelle noon. Para po, nakikinakita ko po ngayon. Di ba? Bumabalik-balik na po sa isipan ko yung mga nangyayari noon na pangba-bash. Bakit hindi na kayo tumigil? Please, stop bashing. Kung talaga tayong totoong tumutulong, tumulong na lang na wala kung anumang hinihinging kapalit. Di ba? Di ba po? Kung mayroon kayong hindi nagugustuhan, like kay Ido, magkausapin nyo. Mag-usap kayo, mag-usap-usap kayo. Wala kayong karapatan pakialaman ang buhay ng may buhay. Di ba? Na iba-bash nyo at papasukin nyo sa live si Ido na unsub, guys, unsub. Hindi normal po yon, mga kapatid. Kung talagang totoo kayo na nagmamahal sa IDSI at kay Kalingap Ido, huwag niyong gagawin at huwag na huwag kayong manananawagan na unsub. Di ba? Di ba po?
Nakakalungkot po. Nagutom lang po ako talaga. <laughs> Kaya kain po tayo ng pansit. Ayaw ko, sa totoo lang po. First time in my life na ginawa ko po na habang ako'y nag-reaction ay kumakain dahil kumakalam na po ang sikmura ko. Ganun po ako kasi ako po hindi basta-basta kumakain na nagsasalita. Dahil malay mo, mairinan tayo dyan at matuluyan. <laughs> Peace lang. Pero talaga po, mga kapatid, ang masasabi ko lang po sa mga ganitong issue tungkol po dito kay Kalingap Edu at kay Arjen, beneficiary niya yan. Ano't ano man po ang mangyari, huwag tayong makikialam. Huwag natin hahawakan sa liig ang mga tumutulong like Edu. Di ba? Kung tayo man po nagpaparating ng tulong, yan po ay nagpapasalamat sila dahil tayo po ay isa sa mga kalingap partner. Di ba? Kaya sa totoo lang, kung tutuusin po, hindi naman tayo na nanawagan sila na, "Oh, mga kapatid, pwede niyo po akong suportahan dito sa mga tinutulungan namin." Hindi! Never po silang nanawagan na tulungan natin. Tayo ang kusang lumapit sa kanila para tulungan ang mga beneficiary nila. Di ba? Like sa mga love team. Di ba tayo mismo ang lumapit sa mga love team? At ako, aminado kami. Ako po at si Sis Bupil, ang promotor. Nagkaya kami po nagkaroon ng Danjoy Kilig Overload. I'm very proud dahil ang Danjoy Kilig Overload, hindi sila toxic. Nakakapaghintay, tingnan nyo, wala pang vlog. Hanggang ngayon, ang Danjoy. Pero kami relax. Dahil dito, ang sinusuportahan namin, si Joy. Di ba? Sa pag-aaral niya, kung hindi man siya nakakapunta sa event, I don't care. Dahil kami po naghihintay kung kailan may time si Joy. Di ba? Ganon dapat kayo na mga nagsusuporta sa EDC. Kung mahal niyo si Kalingap Edu, malawak ang paghuhunawa. Lawakan. Hindi yung ibabas nyo yung beneficiary nila ni Kalingap Edu, si Arjen. Wala po siyang ano, kung nagkamali man at inamin niyang nagkamali siya, di ba? Forgive. Marunong tayo dapat umunawa, magpatawad, dahil po tayo nandito sa loob ng mga Paglingap, pagtulong. Dahil kung tayo po ay tumutulong, anong kwenta kung ibabash natin ang mga tinutulungan natin? Di ba? Yun ang masasabi ko sa inyo. Ha? Mga basher, wag na, tama na, stop na. Kung ayaw nyo, tumigil kayo. No need nyo na na pupusukin nyo ang live ni Kalingap Edu na, "Guys, unsub." Anong sinabi sa inyo ni Kalingap Edu? Magsilayas kayo. Dahil hindi naman forever ang love team. Kung wala nang love team, ang EDC, di ba? Kaya nakakaawa din naman nyo yung ibinabash nyo. Lalo na po si Arjen. Nakakaawa po dahil nagkamali yung tao. Yung pagkakamali niya yun, kailangan bang patayin nyo? Di ba? Kailangan nyo bang yurak-yurakan nyo paulit-ulit? Di ba? Kaya dapat po tayo malawak. Tayo pong matatanda ang magpadala ng makabutihan. Kung nagkamali man, pangaralan natin na parang anak natin na nagkamali dahil walang taong hindi nagkakamali. Di ba po, mga kapatid? Di ba, mga basher? Oh. Bakit? Yung mga basher dyan, may naiambag ba kayo kay ano, kay Arjen? Di ba? Nakakaawa po. Dahil alam mo, kay Bibi Carla, nagpapasalamat ako dahil naagapan mo, Bibi Carla. Dahil kung hindi, hindi man siya natuluyan, laking problema po yun. Di ba? Alam mo nyo, nung napanood ko po ito, nagulat po ako. Puntahan nyo po sa vlog ni Kalingap Edu, ni Edu po. Puntahan nyo po. Dahil kumuha po daw siya ng, alam mo, yung bagay na hindi po dapat. Ako, nagkaroon na po ako ng experience, natatakot na po ako sa mga ganyan. Totoo man o hindi, alam niyo po, hindi maganda. Dahil kung sakali pong nagkatotoo at hindi naagapan po ni Bibi Carla ang pangyayari, malaking konsensya niyo po yan dadalhin habang buhay. No, sinasabi ko lang po. Totoo yun po ang sinasabi. Di ba? Mahirap po ang tayo po ay maging basher. Sabi nga, ang basher daw po, always basher. Pero ilagay niyo po sa tama. Dahil pag may nangyari po sa mga binabash nyo na hindi nila nakayanan ang mga pangratang nyo sa kanya, kay Arjen, promise, Hindi kayo patutulugin ng konsensya nyo. Promise po yan. Kaya maghinahon tayo. Dahil hindi po talaga maganda ang mangyurak ng tao. Yan po ang masasabi ko lang. Iwasan ang maging basher below the belt. Dapat lang po tayong mainahon kung mayroon man tayong hindi nagustuhan, sa magandang paraan natin sabihin. Hindi yung dudurugin ang pagkatao, hahamakin na kahit hindi po ninyo alam ang katotohanan. Diba? Hindi naman siguro kayo ay pinanganak ng billionaire. Para ganun na lang po ninyo yurakan si Arjen, beneficiary ni Edo. Di ba? Siguro naman po, dumaan din po kayo sa kahirapan na gaya ko po. Kaya po yan, si Arjen at iba pa pong beneficiary ng Kalingap, nauunawaan ko dahil isa rin si MALOU DELOSANTOS galing sa mahirap na nagkaroon. Kaya kahit papaano po, binabahagi natin yan sa kababayan natin dahil naranasan natin kung paano maging mahirap. Ang maging mahirap, mahirap talaga po. Kaya yung makakaunawa, yun ang nakaranas ng kahirapan. Kung kayo po ay galing din sa mahirap, unawain niyo po ang mahirap. Tandaan niyo po yan. Dahil maluwag dito sa dibdib kung tayo po nakakatulong. Gaya po dito sa mga mahihirap, sa mga Kalingap Angel, sa mga love team. Di ba? Sila'y pumapayag na magkaroon ng love team dahil po yan sa kanilang pangarap na maiahon nila sa kahirapan ang pamilya niya at sila po ay makapag-aral. Di ba? Kaya po sila nagpumapayag maging love team. Di ba? Kaya po tayo, unawain natin. Dahil para din silang mga artista na ito na ang pagkakataon na maabot namin ang pangarap. Di ba po? Kaya, please, wag na po tayong mag-away-away, wag na po tayong magkaroon ng issue. Kaunting issue, palalakihin natin. Iwasan po natin para hindi po malagay sa alanganin ang mga beneficiary na hindi po mag-isip o magtangka na hindi maganda. Di ba?
Maawa po kayo. Maawa po kayo sa kanila. Dahil hindi sila ganong katatag na i-bash. Si Malou de los Santos, i-bash nyo? Grabe, hindi kayo papansinin. Kahit anong sabihin nyo kay Malou de los Santos, Malou de los Santos po ang nakakaalam ng tunay niyang pagkatao. Kaya never ko kayong papansinin. Never! Tatawanan ko kayo dahil alam na ni Malou de los Santos ang basher, always basher. Gumawa ka ng 100 pagkakat, ano, ng tama. Mga kapatid, 100 na tama. Once na nagkamali ka ng isang beses, yung ginawa mong tama, wala na po yan. Limot na ang maaalala yung maling ginawa mo. Yun lang po ang masasabi ko dito sa social media. Kaya, Arjen, tatagan mo, magpakatatag kayo, Joy, Carla, Arjen, ha? Rochelle, Edsy, magpakatatag kayo. Dahil hindi sa basher ang future nyo. Gawin nyo lang ang direct na daan, yung tuwid na daan. Diyan nyo po matatanggap, diyan nyo makakamtan ang mga pangarap nyo. Hindi sa basher. Dahil ang basher na yan, para yung anay na naninira. Tandaan nyo po. Maniwala kayo sa akin. Marami na akong pinagdaanan. Bata pa lang ako, nahiwalay na ako sa aking magulang. Kaya alam ko po ang hirap ng buhay. Kaya kung ako man ngayon ay nakakaluwag, tutulong at tutulong pa po ako sa nangangailangan. Maraming salamat po at suportahan na lang natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at si Kalingap Rab. Iyan lang po ang masasabi ko at ang Rochelle, si Ruel at si Rochelle, na sila po ay couple na, hindi na po sila love team. At please support po Miss Bupil Mix Vlog. Ha? Cell TV PH, Banat Bagsik. At siyempre naman po, si Malou de los Santos, patuloy po natin suportahan. Dahil ito pong channel ko, ito po isa sa mga itinutulong ko po sa ating mga kababayan. Marami pong salamat, si Salot sa iyo, Kalingap Ido, ituloy mo, wag mong pansinin sila. Bye-bye! We love you! Bye-bye you!